Hello mga Sir Idol, Madam Idol, sa ating mga katari, mga kakawang gawa, at sa ating mga kamasitas, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon mga Sir, Madam Idol, fourth session po namin ng aking estudyante na si Ricky. Siya po ay tinuruan ko ng gumamit ng mga iba't ibang boots. Ngayon, ang pinasubok ko na rin po sa kanya ang ating special na boots, ang MRM boots. Ngayon, pakakasahin ko siya dito sa tunay na manok. So guys, panoorin nyo. Sige, sa pen. Ganun pa rin guys, ano, alalay pa rin po ang inyong lingkod dahil hindi pa po ito ganun ka veterano sa pagtatari. Bagong-bago lang po talaga. Ito ay pang-apat na session lang namin at ang aming bawat na session, alam nyo mga Sir Idol, ito kapag kagaling niya sa trabaho, pag off niya ng alas 5, dadaan po ito dito sa akin. At kami ay mag-aaral magtari sa loob lamang ng isang oras or isang oras mahigit. Basta pag bago magdilim po, tumitigil na po kami dahil siya po ay uuwi na rin po sa kanila. Ito ay hindi pa po nakauwi sa kanila. Galing pa po ito ng trabaho. And ako ay galing din po sa paghahanap buhay. Nag-aabot lang po kami dito. Ayan, naglagay na siya ng pangalan ang ating paunan. Ang ating paunang ginamit mga Sir Madam Idol ay medium. Yes, tama, medium. Okay. Ano yung tali? Oh, tali. Ano mo dito, pakita. Ayan mga Sir Idol, nilalapat na yung tari. Ganun pa rin ha, yung wag lalayo doon sa kalingkingan. Ang ano.
Pito lang, pito. 7, taas na. Lock. And then sipat.
Ito kahit may mga ano,
Hawak.
lugar na lugar, no?
Sige. <clears throat> Lock nung yan. Tatlo lang.
Pabuksan mo kay Kuya Ilaw. Opo.
Tatlo. Unan. Lock ng paunan. Yan. Dito muna idaan.
Gusto mo ilaw?
Dito sa ano to. Yan. Tapos dito na yan. Dito na ang daan. Yan. Yan, dyan, dyan, yan. Ito na. Okay.
Buti sanay na itong manok.
Diretso, diretso na yan. Sanay na to tarian. Lagi itong natatarian eh. Oh, tapos, ganun uli. Ganun uli. Papuntas dito ka na pupunta sa ano, yung form of B na. Yun. Taas mo ng konti. Taas mo idaan. Taas mo idaan. Yan. Yung malaking B yan eh. Yan. Taas lock muna. Ganun uli. Sundan mo yung dinaanan nung una. O, yan. Diretso na uli yung ganun sa lamesa. Yan. <clears throat> Tapos, lock. Tapos, yung pangalawang form of B na maliit sa baba. Yun. Very good. Yeah. Ikot na. Mahatiin mo na lang yan. Taas baba na yan.
Nag-live pala eh.
Oo nga, nag-live. Pa-shout out.
Ayan. Shoutout pala kay Nice Man Hares. Ano?
Ay, hindi pa nga ako naka-live niyan eh.
Shoutout sa'yo. Kahit di ka pa ready. Ay, kaibigan natin yun, guys. Hindi pa taken.
Ayan. Lock mo na yan dyan. Ayan. Huwag mo nang tapean. Ako na sisilip. Nasa na yan? Hawakan mo muna. Hawakan mo muna.
Yeah.
Dito, dito. Para hindi gumalaw. Ayan. Ayan. So ngayon mga Sir Idol, sisipatin natin yung kanyang kasa ng MRM. Kung ito ang center as mga Sir Idol, yan. Ito ang kanang buto ng manok. Yan. Ang kasa niya mga Sir Idol ay kanang buto ng manok. Isa sa pinakamagandang asinta. Yan. Isa sa pinakamagandang asinta at pinakamagandang kasa sa manok. MRM po ang gamit ng ating ano, no, yung ating pinagamit ngayon mga Sir Idol. So ako na ang magbabadbad nito. Saan yung lock mo nito?
Dito sa
Dito ayun. Liit.
medium yung lock.
Ako na magbabadbad mga Sir Idol, ano. Papakita natin sa inyo ang kanyang ginamit na MRM. At matibay yan, bawas na yan ha, pero hindi po matinag ha. Bawas na po. Mayroon na po akong mga kinalas na tali. Pero dahil po sa locking, hindi po gumagalaw. Kaya iwas po tayo sa pihit ng tari. Yan po ang tatak ng MRM. Lumabas po kasi ang mga boots, kung di ako nagkakamali, mga 2001, ano. And then, may lumabas po niya na yung ginagamit ni Mang Carding, may rubber siya. And umabot po ng ilang dekada, may nag-upgrade po ng boots na yon, yung ginamit ni Mang Carding. Ito na nga yon, yung MRM boots na ang lumabas na Agad naman pong sinubukan ng inyong lingkod at ako po ay nagandahan dito. Kaya po yun na po ang aking ginagamit. Although gumagamit pa rin po ako paminsan nung boots natin na common. Kaya meron po ako nun. Meron akong common, meron akong Mexican leather boots, at meron akong tinatawag na traditional boots. Alam nyo mga Sir Idol, hanggat maaari, pag meron po akong tinuturuan, gusto ko po na bitawan ko sila ay na-experience nila ang paggamit ng mga iba't ibang klaseng boots. Dahil alam naman natin na kalimitan ang ginagamit ng mga mananari ay ang mga common na leather boots. Ayun. Ngayon, ang pinasubok ko dito kay Ricky, ang MRM boots. Ito po siya mga Sir Idol. Ayan. Ayan po siya. Yan po ang MRM boots. Sa mga gusto pong mag-avail ng ganyan, i-search nyo lang po si Bongis Red Sea. No? Siya po ang aking inorderan ng MRM boots. Iyon. So sir, lakasan mo po. So sir, anong masasabi mo sa ginamit mong MRM boots? Alin ang mas maganda?
Maganda po itong ano, RM ito, ganito kay mabilis at magandang ikabit, lapat na lapat.
Pero dapat masubukan mo sa tunay na laban para talagang matesting ano talaga.
Oh, makita talaga.
So ayun mga Sir Idol, no? MRM boots, itinuro na rin po natin sa kanya kahit wala pa po siya noon dahil ang kanyang mga gamit lang mamaya ipapakita ko. Ayan mga Sir Idol, oh, ang kanyang gamit pa lamang ay ito. Ayan. Yan po ang kanyang pinagpapraktisan. Yan po ang kanyang dala-dala sa kanilang bahay at pagpunta rito dahil pagdating sa bahay nila, nagpa-practice po siya. Ito po ay pinadadala ko po sa kanya para po maaral niya po ang pagbibidbid. Ayun. So hanggang dyan lang muna tayo guys. Bye-bye!